Hi guys! Mamimigay na tayo ng regalo sa ating angel. Ayan, buksan mo na.
Wow, ang ganda.
O, di ba?
Ang ganda naman.
Meron tayong, bibigyan ko siya guys ng necklace.
Uh, ang ganda naman.
O, suot mo na.
<laughs>
O, di ba? Tanggalin mo na yung necklace mong nangingitim. Dali.
Ang ganda actually.
Tanggalin natin. Ay, wag.
Or wag mo muna isuot.
Di, isuot na lang kay makilala ko sa
Maingay.
Ganda pa yun.
Dali. Ipapakita natin. Ito guys, yung kanyang new necklace na ibibigay ko sa kanya. Ayan. Ito. Tapos binilhan ko siya guys ng singsing.
Oh, di ba?
Neng.
Ang ganda.
Ingatan mo yan ha. Ayan guys yung singsing oh. Tignan mo nga kung kasya sa'yo.
Kasya to? Kasya to. Kasya to dito. Kasya.
Oh, di ba?
Di ba?
Bongga.
Ganda!
Ayan guys, yung binigay ko sa kanya.
Yan, ang ganda.
Masaya ka ba?
Siyempre, masayang masaya.
Oh, di ba?
Oh, di ba? Oh, di ba?
Bongga. Mm. Thank you for watching.
Ganda. Ganda.